Daghang residente ang nakakita sa post online kalabot sa pagkonekta sa dagsang isda sa Tinoto, Maasim, Sarangani Province nga matud pa nahitabo usab sa Japan. Pagtuo sa pipila nga ang pagtumaw sa mga isda sa Japan ni epekto matud pa sa nahitabong linog. Alang kay Yani Padernal nga ang bag-uhay lang nahitabong linog, gituohan niya nga epekto matud pa sa mga isdang nagdagsa sa usa ka beach resort.
Oo, tinuod siya. Na may linog, na linog karon tas niagi na mga isda pod nigawas na sa kuan.
Bisan ang mga estudyanteng sila Martin Lim nahadlok usab tungod sa nakitang mga post.
Ako tong una-una nga nakita nako siya kay gi-compare siya sa Japan na news kay kuan. Nag-isip pod ko nga naa jud upcoming na linog kay mao man gyud ang pagtuo sa uban. Pero tong naa nay scientific explanation, na gets na lang pod nako na phenomena lang, normal phenomena lang gid siya sa atoang lugar nga nag-ambak ang mga isda dito sa
Trauma jud kay ma'am kay straight straight ba tong linog, ma'am. Sa ano ka, ma'am, sa Pilipinas, murag ilang isip pag naay mo gawas na inato, ma'am, murag naay mahitabo nga lain gud, ma'am.
Nagpahinumdom usab ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS GenSan nga likayan ang pagpakatag sa dili beripikadong detalye ug wala matud pay si kinsa man ang makaprediktar sa linog.
Sana yung mga tao naman na nagpo-post pa rin, dapat ihinto na natin para hindi naman mag-cause ng panic to those people pa rin na hindi pa rin alam kung ano ba talaga yung mga nangyayari tungkol sa lindol. So sinasabi ng PHIVOLCS na earthquake cannot be predicted, ay magpanic kung ano man yung nakikita natin sa social media kasi hindi lahat naman na 100% sa social media is true.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.